Kung saan?
Good na. Good na, good. Dito po kami sa Tanay. Hindi ko po alam kung anong lugar po to dito eh. Basta bundok na po to nandito. Wala makikita po dito, puro bundok lang po. Mamaya tuturuan ko kayo sa mga mata. Okay na ba? Okay na.
Malapit.
Ha?
Layo-layo dun. Hinihingal ako dun.
Di dyan tayo.
Doon, may chicks dun eh.
Dito tayo, dito.
Hindi mo naman kami sa bara.
Dito kami sa
Yan, Lazada.
Dito po kami sa may ikan. Banay Tanay.
Banay Tanay, bahay Tanay, aliwan.
Banay Tanay na may tupak yung mayari.
Labis kong nasaktan mo ako.
<laughs>
Sobrang nahihirapan.
Shout out pala sa mga babaero dyan. Katulad ni Junjun. Yung cameraman ko.
Junjun, anong Junjun? Junjun S o Junjun M? Eh, Junjun.
M.
Eh, si Junjun attorney yun eh.
Attorney.
<laughs>
Babaero daw yun eh. Shout out na lang sa kanya. Eh, mo sa kanya magpakarami siya.
Geng, geng, manengge.